Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Ngayong araw, simulan natin ang paghimay sa mga isyu ng paglabag sa kalsada. Tutukan yan sa mga report na ito. Parusa sa mga e-bike na dumadaan pa rin sa national roads. Alamin, matatapos na ang isang buwang grace period na ibinigay ng presidente sa mga e-bike at pedicab driver na dumadaan pa rin sa ipinagbabawal na national roads sa Metro Manila. Sa nalalapit na pagbabalik ng operasyon ng M M D A, ang mga motorista, naka-adjust na kaya? Suriin nating muli ang parusa sa mga mahuhuling lalabag dito sa aking report. Matatanda ang ikalabing walo ng Abril nang isuspende ng Metropolitan Manila Development Authority ang pag-i-issue ng ticket sa mga driver ng e-bikes at e-trikes na dumadaan pa rin sa ilang ipinagbabawal na national road sa Metro Manila. Alinsunod ito sa direktiba ng presidente na bigyan muna ng isang buwang palugit ang mga motorista para mas maging pamilyar ang mga ito sa bagong set of rules at mai-adjust ang kanilang mga ruta.
Dapat bigyan naman natin sila ng pagkakataon para alam nila kung ano ba yung bagong rules, paano sila mag-adjust.
Sa ilalim ng grace period na ito, sinisita pa rin at pinapangaralan ang mga motorista. Pero hindi muna sila tinitikitan o pinapatawan ng parusa ng mga opisyal ng M M D A. Gayunpaman, sa nalalapit na paglilift ng suspensyon, masugid muling nagpapaalala ang ahensya na ayon sa M M D A Regulation twenty-four zero zero two, ang mga magmamaneho ng e-bikes, e-trikes, tricycle, pedicab, pushcart at kuliglig na mahuhuling dumadaan sa mga sumusunod na kalsada ay pagmumultahin ng two thousand five hundred pesos. Kukumpiskahin din at i-impound ang kanilang mga sasakyan kapag napag-alamang hindi ito rehistrado o kaya na may walang lisensya ang naturang driver. Parusa sa overspeeding. Alamin, laman ng mga signage sa kalsada at palaging paalala ng otoridad na para maging ligtas sa pagliko sa kurbada ay dapat mag-slow down. Pero paano kung pasaway ang motorista at nag-overspeed? Ano ang mga karampatang parusa para sa kanya? Heto, alamin sa report na ito.
Dahil isa ang pagpapatakbo ng mabilis sa nagiging dahilan ng pagsemplang ng isang motor, dapat ay laging tandaan na mayroong itinakdang espesipikong speed limit na nakasaad sa Republic Act Number four one three six o Land Transportation and Traffic Code para sa mga motor, sasakyan, truck at mga bus. Para sa open country roads, ang takbo ay dapat nasa eighty kilometers per hour ng mga motor. Kung nasa boulevard naman na walang mga blind corner, forty kilometers per hour lamang dapat ang bilis ng takbo. Kapag naman nasa kalsada o daan na may mga traffic lights, nasa thirty kilometers per hour dapat ang takbo ng motor. At kung nasa mga crowded na daan, papalapit sa intersection sa blind corners o nasa school zone, nasa twenty kilometers lang dapat ang bilis ng takbo mo. Kung ikaw ay nag-overspeed at nilampasan mo ang mga nabanggit na speed limit, narito ang babayaran mong multa ayon sa Land Transportation Office. Dalawang libong piso para sa first offense, tatlong libong piso at suspensyon ng lisensya ng hindi bababa sa tatlong buwan sa second offense, sampung libong piso at six months suspension ng lisensya sa third offense, at sa fourth offense ay pagsasawalang bisa o revocation ng iyong lisensya. Prescribed maximum rate sa mga driving school, itinakda ng L T O. Parusa sa mga lalabag, alamin, isa sa mga hakbang ng Land Transportation Office upang masiguro na ligtas ang kalsada sa mga irresponsableng driver ay ang pagre-require na sumailalim sa driving school ang sino mang mag-apply ng mga driver's license. Kasunod nito ay itinakda ng L T O ang maximum rate sa mga naturang driving school. Ang prescribed rate na ito at ang mga parusa sa magtatangkang humigit sa itinakdang halaga, alamin sa aking report. Uminda ang mga aplikante ng driver's license na lumalaki na raw ang gastos sa pagkuha ng nasabing lisensya. Bukod kasi sa mga fees, isa sa mga pangunahing requirement ay ang sertipiko na sumailalim ang mga ito sa driving school. Bagamat maraming nagbubukas ng mga pribadong institusyon na nag-o-offer ng mga courses na ito, ang iba rito, overpriced. Kaya naman, naglabas ang Land Transportation Office ng ordinansa na nagtatakda ng halaga ng mga kursong ito. Nakasaad sa Memorandum Circular Number J M T two thousand twenty-three two three nine zero o Omnibus Guidelines on the Accreditation, Supervision, and Control of Driving Institution and the Standardization of Driver and Conductors Education. Ang prescribed maximum rate ng theoretical driving course ay dapat hindi lalampas ng one thousand pesos. Ang practical driving course naman para sa mga motor at tricycle ay hindi dapat humigit sa two thousand five hundred pesos, habang four thousand pesos naman ang maximum rate para sa mga sasakyan at light trucks, at eight thousand pesos naman para sa mga truck at pampasaherong sasakyan. Ang sinumang maningil ng sobra o mas mahal sa prescribed rate na ito, pribado o pampublikong institusyon man, ay papatawan ng parusa. Para sa first offense, pagbabayarin ng five thousand pesos at sususpindihin ang accreditation ng driving school.
Hindi ito pahihintulutang mag-operate sa ilalim ng period of suspension na ito. Sa second offense naman, one hundred thousand pesos ang multa at isang taong suspension ng school accreditation. At sa third offense, mapapa sa walang bisa o tuluyan ng matatanggalan ng accreditation ang driving school at hindi nahahayaan pa na bumalik sa operasyon.
Silipin naman natin ang mga batas na nangangalaga sa mga kabataan at karapatan ng mga kababaihan. Tunghayan yan sa mga susunod na report. Pagbebenta ng mga e-cigarette sa menor de edad, ipinagbabawal. Parusa sa mga lalabag, alamin. Mas napadali ang access ng mga kabataan sa mga e-cigarettes o vaping products gawa ng mga naglipa ng local shops at pop-up stores. Bukod dito, available rin ang mga produktong ito online. Kaya naman, pinagtibay ng kapulisan ang regulasyon sa pagbebenta ng mga nasabing produkto lalo na sa menor de edad. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga vendors at retailers na nagpapabaya at mahuhuling lumalabag dito? Heto ang aking report.
Karamihan sa mga gumagamit ng sigarilyo noon ay lumipat na sa paggamit ng e-cigarettes o pagve-vape. Ang iba, nadala ng mga pahayag na ang epekto ng vape sa kalusugan ay milder kumpara sa mga nakilala nilang sigarilyo. Para sa iba naman, bukod sa mas convenient itong dalhin, mas mainam din daw ang amoy nito. Kaya naman, patok na patok ito sa mga kabataan na hinahayaan at nahihimok ng sumubok ng mga ganitong produkto. At dahil accessible nga ito, mas malaya na silang bumili at gumamit ng walang patnubay. Kaya naman, dumulog ang Department of Health sa Philippine National Police kamakailan na magpatupad ito ng mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng vaping products. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, minors should not have access to vaping. Ito ay nakasaad sa Republic Act Number one one nine zero zero o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Hindi maaaring pagbilhan, bumili, magbenta at gumamit ng mga vaping products o kahit ano pang uri ng sigarilyo ang sinumang tao na ang edad ay bababa sa labing walong taon. Ang sinumang lumabag dito ay papatawan ng mga karampatang parusa. Para sa mga negosyante na nagbenta, nagdistribute, bumili mula at para sa isang menor de edad, pagmumultahin ito ng ten thousand pesos o maaaring makulong ng hindi lalampas sa tatlumpung araw, depende sa desisyon ng korte sa first offense. Sa mga susunod na offenses, parehong pagkakakulong at multa ang ipapataw sa may sala. Matatanggalin din ng lisensya at permit ang kanyang negosyo. Kapag nahuli naman ng isang minor na mismong nagbebenta o gumagamit ng mga e-cigarette, Maaaring ipatawag ang menor de edad at ang kanyang magulang o guardian. Maaari silang ipasailalim sa counseling sessions o sa iba pang hakbang, depende sa napagkasunduan ng D O H at Department of Social Welfare and Development.
Nakasaad din sa Section six ng nasabing batas na responsibilidad ng mga nagdi-distribute at nagbebenta ng mga e-cigarettes ang pagtatanong at pagsusuri ng kanilang mga nagiging customer. Hindi nila maaaring itanggi o maging katwiran man na hindi sila aware sa edad ng mga pinagbibilhan o kahit pa hindi nila alam na ang produktong binibenta ay pinagbabawal sa mga menor de edad. Parusa sa mga manghuhuling naninipol o nangka-catcall. Alamin, sa kabila ng patuloy na pagsulong ng Safe Streets, Workplaces at Public Spaces Act, hindi pa rin nawawala ang mga insidente ng pambabastos sa mga pampublikong lugar, lalo na sa mga kababaihan. Isa lamang ang catcalling sa mga paraan ng sexual harassment na ito. Seryosong usapan ito at may karampatang parusa sa kung sino mang mapapatunayang gumawa nito. Para malaman kung ano-ano ito, tutukan sa report na ito.
Ang mga pampublikong lugar ay ang mga espasyo kung saan vulnerable ang mga kababaihan. Dito kasi nila nararanasan ang iba't ibang uri ng sexual harassment, lalo na ang paninipol, pangangantyaw, at pagtingin ng may malisya. Para sa ilan, ang catcalling ay mababaw lamang daw. Kaya kadalasan, ang mga biktima pinapalampas lamang ito. Pero sa ilalim ng Republic Act number one one three one three o Safe Spaces Act, ang catcalling ay isang krimen at ang sinumang gumawa nito ay nararapat na parusahan. Nakasaad sa batas na ito na ang sinumang mapatunayang mambabastos sa pamamagitan ng pangka-catcall, paninipol o sa iba pang paraang nakatala sa seksyong ito ay pagmumultahin ng isang libong piso. Ire-require din ito na mag-render ng twelve hours na community service kung saan kabilang ang pagdalo sa isang gender sensitivity seminar para sa unang offense. Sa pangalawang offense naman, maaaring patawan ng multa na tatlong libong piso o pagkakakulong ng anim hanggang sampung araw ang salarin. At sa third offense, pagbabayarin na ang sexual harasser ng sampung libong piso at makukulong din ng labing isa hanggang tatlumpung araw.
At para sa mga napapanahong krimen na laganap online, ano nga ba ang sinasabi ng batas dito? Tatalakayin yan sa mga susunod na report. Parusa sa mga nagsisinungaling sa birth certificate. Alamin, birth certificate ang batayan ng mga personal na impormasyon ng isang individual. Kadalasan, dito sumasangguni ang otoridad sa pagsusuri ng pagkakakilanlan ng isang tao. Paalala ng otoridad, panatilihin ang katapatan sa mga inihahayag na impormasyong itinatala rito. Gayunpaman, marami pa rin ang nakakalusot. Ano nga ba ang mga parusa sa mapapatunayang gumawa nito? Tutukan yan sa aking report.
Ang birth certificate ang isa sa mga pangunahing requirement sa pag-apply ng iba't ibang dokumento na nangangailangan ng proof of age, birth, at place of birth. Kaya naman, sinisikap ng Philippine Statistics Authority na gawing accessible at mabilis ang proseso ng pagkuha nito. Paalala ng P S A, bagamat may mga proseso ng pagpapalit o pagwawasto ng mga impormasyon sa ating birth certificate, mahalagang sinisigurong tama ang mga detalyeng itinatala natin dito. Dahil bukod sa abala, parusa ang maaring kaharapin ng sinumang magsisinungaling dito. Batay sa Section sixteen ng Act Number three seven five three o ang Law on Registry of Civil Status, ang sinumang intensyonal na magbigay ng maling pahayag sa birth certificate ay maaaring patawan ng pagkakakulong na hindi bababa sa isang buwan at hindi hihigit sa anim na buwan o pagmultahin ng two hundred thousand hanggang five hundred thousand pesos. Maaari namang parehong multa at pagkakakulong ang ipataw depende sa desisyon ng korte.
Ayon sa batas, nararapat na ma-register ang birth ng isang individual sa loob lamang ng tatlumpung araw matapos ang kanyang kapanganakan. Ang pagre-register ng kapanganakan ng isang bata ay responsibilidad ng kanyang magulang o sinumang kamag-anak. Maaari ring midwife o nurse na nagpaanak sa ina ng bata o ang ospital o clinic na administrator ng kapanganakan nito. Pagpapakalat ng screenshot ng convo ng walang pahintulot ng taong sangkot dito. Alamin, laganap online ang screenshot ng convo ng iba't ibang individual. Kadalasang ginagamit itong meme. Minsan naman, bilang patunay kapag may nais i-expose online ang isang tao patungkol sa kanyang kakilala. Ano nga ba ang mga pagkakataong mapapahintulutan ang pag-screenshot ng mga online conversations? At ano naman ang parusa sa mapapatunayang iligal ang pagkuha at pagpapakalat nito? Talakayin natin yan sa report na ito.
Nagiging normal na ngayon ang pagpo-post ng screenshot ng convo sa social media. Madalas, ginagamit itong ebidensya upang mapatunayan na ang sinasabi ng isang individual ay totoo. Mas legit ika nga ng marami. Gayunpaman, iba yung pag-iingat ang payo ng otoridad sa mga ganitong practice. Sa pagkakataon ng isang individual ay nag-screenshot ng usapan sa pagitan niya at ng isa o mga kakilala para i-record o itago ito, o bilang pansariling kopya lamang ng espesipikong usapan na iyon, ito ay maaaring pahintulutan. Subalit, kung ang messages ay naglalaman ng personal at sensitibong impormasyon, hindi legal ang mag-screenshot at mag-share nito, lalo na kung walang pahintulot ng taong nasa usapan at pinanggalingan ng mensahe. Ang sino mang gumawa nito ay maaaring kasuhan ng paglabag sa Republic Act Number one oh one seven three o ang Data Privacy Act at maaaring mapatawan ng pagkakakulong ng isa hanggang tatlong taon At pagmultahin ng hindi bababa sa five hundred thousand pesos at hindi higit sa two million pesos kapag ang kinunang screenshot ay naglalaman ng personal na impormasyon. Pagkakakulong naman na tatlo hanggang anim na taon at multa na hindi bababa sa five hundred thousand pesos at hindi higit sa four million pesos ang ipapataw kapag ang kinunang screenshot at pinagkalat ay naglalaman ng sensitibong impormasyon.
Parusa sa mga online seller na nagpapatupad ng no video, no refund. Alamin, sa dami ng mga bogus buyer online, isa sa mga paraan ng mga seller para protektahan ang sarili at ang kanilang negosyo ay ang pagpapatupad ng kanya-kanyang shop guidelines. Ang mga hindi sumusunod dito, hindi na makakabili o makakaulit pa sa mga shop na ito. Kabilang sa kanilang mga guidelines ay ang no video, no refund sa mga item na dumadating sa mga buyer na may depekto. Pero ayon sa D T I, illegal ito. Ano nga ba ang mga parusa sa mga nagpapatupad ng ganitong polisiya? Alamin sa aking report.
Mas pinadali ng e-commerce at ng mga online shopping application ang pamimili ng iba't ibang produkto online. Bukod kasi sa hindi na kailangang pumunta sa mga physical stores, mas malawak din ang pagpipilian at kadalasan ay mababa ang presyo ng mga produkto sa app na ito. Ang mga customer, nakatipid na, less pagod pa. Gayunpaman, paalala ng otoridad maging mapanuri sa mga online shops na ito at siguruhin ang detalye ng produktong bibilhin bago ito i-check out. Ito ay para iwas scam at hindi ma-expectation versus reality o yung makakatanggap ang buyer ng produktong malayo o kakaiba sa inaasahan nito. Sa mga ganitong pagkakataon, may karapatan ng mga consumer na humingi ng refund o ipalit ang produkto kung dumating itong sira, kulang-kulang o may depekto. Kaya lamang, ang ilang mga online seller mayroong polisiyang no video, no refund or exchange o yung patunay na totoo nga ang reklamo ng mga bumibili. Kaya naman ang mga buyer, hindi na lang nagrereklamo kahit pa hindi naman nila magagamit ang produktong binili. Ayon sa Department of Trade and Industry, illegal ang polisiyang ito. Batay kasi sa Republic Act Number seven three nine four o ang Consumer Act of the Philippines, ang ganitong shop guidelines ay maituturing na deceptive, unfair, and unconscionable sales acts or practices. Nakasaad sa batas na ito na ang mga consumer ay may karapatan na ibalik o ipaayos ang item at humingi ng kapalit o humiling ng refund. Ang sino mang lalabag dito at patuloy na magpapatupad ng nasabing polisiya ay papatawan ng multa na limang daan hanggang sampung libong piso o pagkakakulong na hindi bababa sa limang buwan at hindi lalampas sa isang taon.
Maaari namang parehong multa at pagkakakulong ang ipataw, depende sa desisyon ng korte.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, papalakasin natin ang boses ng batas. Muli, ako po ang inyong lingkod. Ako si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kung mayroon pa kayong ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan! Kung mayroon pa kayong ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!